Right. Saan oy? May lugaw doy. Tara. Layo ng nikot namin na idol. Pura, tapos ito, papuntang Paniki na to eh. Buti hindi siya mainit. Kung mainit to, grabe ng init na to. Maglugaw muna kami dito. Maglugaw daw, lugaw.
Goto no, goto.
May lugaw eh, boss. Ano, goto sa'yo, Nay? Alright. Pagod yung kaluluwa ko.
Pagod ka na no?
Pagod yung kaluluwa ko. Ano sa'yo, Nay? Goto sa'yo?
Ano? Arroz caldo na no?
Arroz, arroz caldo sa'yo? Arroz caldo.
Dalawa.
May lugawan pala dito, idol. Si Almia.
Hindi mo alam yan dito na no?
Hindi. Ayan, oh. Available. Ambula. Ah, may sinanglaw din. Ano? Albula, sinanglaw, lumi, pigar-pigar, guto. Ito yan eh, papuntang kan yan eh, papuntang Paniki. Dinuguan na, dinuguan manok to, boss?
Baboy.
Ah, baboy. Ito, ano, ah, uh, ano to, boss? Ah? Boss, ano to, ano to?
Uh, bopis.
Ah, bupis.
Ilayin.
Kilayan niya mga idol. Yan. Kain tayo. Right.